Direk Cathy, inaming dalawampung taon na ang tanda niya sa kanyang mister. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Walang pag-aalinlangan na inamin ni Direk Cathy Garcia Sampana na twenty years ang agwat ng kanyang edad sa kanyang mister na si Louie Sampana. Ayon sa direktor, sa katunayan ay anak daw ang tawag niya dito at nanay naman ang tawag nito sa kanya dati. Cameraman niya raw kasi dati ang kanyang mister ngayon sa Got to Believe with KathNiel kahit hindi niya alam na magiging sila pala nito. Late na raw niya na-realize na cute din pala ito kung saan nasabi niya raw sa kanyang sarili na, hmm, may tsura pala itong batang to. At pagkatapos umano ay naging history na ang lahat. Hindi raw kasi niya ito pinapansin dati dahil hindi naman niya ito natititigan. Sinabi pa ni Direk Cathy na napamahal siya ng gusto sa kanyang mister dahil nakita niyang mahal na mahal nito ang kanyang mga anak. Minsan nga raw ay nagselos na siya dahil feeling niya ay na-left out na siya dahil mas malapit ang taon ng kanyang mister at kanyang mga anak sa una kaysa sa edad nila. At iyan ang aking balitang showbiz para sa himpilang may todong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.